Matapos ang napakatinding mabilisang pagpatay ni Nobunaga sa Haley Assassin ay ngayon naman ay ire-review ng ating ang Chapter three ninety-four o ang Episode fifty-five ng ating Dark Continent series. Sa wakas, masasaksiyan na natin ang sumunod na eksena matapos ang biglaang pagkawala ng corporal sa isang silid at ang gagawin ni na Hinrai at Wang sa misteryosong matandang ito. Malalaman din natin dito, mga kaibigan, ang tungkol sa Haley at marami pang iba. Kaya naman this is Mister A I Anime at wag na nating patagalin pa. Let's go! Ang pamagat ng ating chapter ngayon ay Hypothesis. Sa pagpapatuloy ng nakaraang chapter, makikita ang matanda na nagsasalita ngayon, sabing ayos lang naman daw sa kanya na siya na mismo ang lalapit kina Hinrai, pero kailangan daw niyang gamitin ang bathroom dahil naiihi na raw siya. Sagot naman ni Hinrai, umihi ka na lang sa pantalon mo at hindi ako nagbibiro. Sagot naman ng matanda, maawa naman po kayo sa akin kasi hindi nyo alam kung ano ang mangyayari. Matapos yun, bigla siyang inatake ni Hinrai gamit ang kutsilyo at tinamaan nito sa hita. Napasigaw ng malakas ang matanda. Ang sakit! Grabe naman kayo! Wala naman akong ginawang mali! Sagot ni Hinrai, wala akong nakikitang dugo. Nasaan ang totoo mong katawan? Ipapakita ko sa iyo ngayon kung ano talaga ang mangyayari kung masasaksak ang isang tao. Sagot naman ng matanda, isa kasi akong insurance scammer noon. The more nasisigaw ako at magpagulong-gulong asatin na the more naiisipin ng mga tao na seryoso talaga ang sugat ko. Sanay na kasi ako magpigil. Napakahirap ng mundong tinitirhan ko noon. Sabi ni Hinrai, wala akong pake. Nasaan na ang corporal at nasaan ang tunay mong katawan? Hindi sumagot ang matanda at maya-maya pa ay unti-unti na lamang itong naglaho sa kanilang harapan. Isang pangyayaring ikinagulat ng mga tauhan ni na Hinrai at sabi pa nila, may kapangyarihan daw tong matanda, parang kapangyarihan ni Hinrai. Dahil dito kinausap na ni Wang si Hinrai. Sabi niya, hindi natin pwedeng ipaubaya ang Haley sa Phantom Troupe. Dahil nagkita na kayo ni Hisoka, dapat ide-deploy na natin ang mga tao. Dapat tulungan natin ang Phantom Troupe na magwala sa hideout ng Haley. Matapos iyon, natahimik lang si Hinrai. Maya-maya, pumasok naman ang isa sa kanyang tauhan sa silid at sabing kukunin daw niya ang kutsilyong binato ni Hinrai kanina sa matanda. Mulit sinabihan siya ni Hinrai, huwag kang papasok! Hindi siya nakinig at nang makapasok siya, bigla na lamang itong naglaho. Nasabi ng mga kasamahan niya, ano yun? Nawala si Tasi! Matapos yun, napansin naman ni Hinrai ang sitwasyon at sinabing, sabi ko nga ba, posibleng ang may gawa nito ay ang taong nagkidnap din ng mga tauhan natin. Trap itong kwarto na to. Tugon ni Wang, may taong nag-set up ng trap dito pero iba to. Kasi napatay na ni Nobunaga ang Haley Assassin na pumatay sa mga tauhan nila. Tanong ni Hinrai, totoo ba yan? Sagot ni Wang, oo, ang tatlo sa Phantom Troupe ay naiwan sa kanilang opisina at iniwan nila roon ang ulo at kalahating katawan ng Haley Assassin. Idea raw ng Phantom Troupe na durugin talaga ang Haley. Sabi ni Hinrai, ganun ba? Kaya tugon ni Wang, itong trap sa room na to, ipaubayan na lang natin sa Phantom Troupe.
Napaisip si Hinray at sa kanyang isipan ay nasabing, susundin ko na lang muna ang sarili kong lead para hanapin ang hideout ng Haley. Pagkatapos ito, makikita naman si Tassie na biglang na-transfer sa ibang lugar at nagulat. Bakit nasa harapan na naman ako ng pinto? Maya-maya pa bigla siyang isinaksak ng isang lalaki. Isang lalaking nakita na natin noon na nakaharap ni Zakro at miyembro din ng Haley. Kaya masasabi nating patay na rin pala ang corporal, mga kaibigan. At ang interesante dito, parang totoo nga ang rumor na kapag nginitian ni Wang ang isang tao ay namamatay ito dahil nginiti nga niya noon si Tassie. Kaya posibleng ito ay bahagi ng kanyang ability na kung ngingitian niya ang isang tao, mamamatay ito whether mula sa ibang tao o mula sa kanya mismo. Kung totoo ito, napakalaki ang kapalit ng ganong kapangyarihan. At masasabi natin, mga kaibigan, na posible ngang ito ang ability ni Wang dahil out of nowhere ngumiti siya kahit na palagi siyang seryoso at malamig ang tingin. At ang ngiting iyon sa parte ng kwentong ito ay napaka-bizarre at nakakatindig balahibong tignan. Matapos ang pagkamatay ni Tassie, tumaas ang level ng pumatay. Level twenty-one na siya at halos lahat ng kasama niya ay nagbigay pugay, karamihan sa kanila ay mga conjurer. Iniligpit naman ng lagaking Terebellum ang katawan ni Tassie habang ang emitter slash transporter na si Kurol, Hitman level twenty-one, ang nagkomento na ito na ang huling biktima. Sinabi rin niya na nakakonekta na raw ang kwarto sa isang disposal plant room na pinangangasiwaan ni Boconte. Humingi naman ng tulong si Montblanc, isang conjurer slash cleaner na level three, kay Chiffon, isang tailor na may alam sa arts and crafts, at ngumiti naman si Padayel, sabi niya malapit na, magiging level twenty-one na tayo habang iniprepare na nila ang katawan ni Tassie. Pag-alis ni Terebellum, may umabot na report na hindi na makokontak ang butler nila, ang agent sa V V I P area na naka-assign kay Tserriednich, kaya nagsimulang mag-alarm ang mga underlings ni Morena Prudo. Inakala nilang matatagalan pa bago madiskubre ang kanilang hideout, pero ayon sa report ni Gatame, may nangyari na, kaya plano nilang kumuha ng isa pang sundalo ni Tserriednich at gawing sangkap ng kanilang grupo. Sinabi ni Matver, Transmuter, Temp Stuffing, Mediator, level twenty-one, na mas prefer niyang magtrabaho sa mga organs. Si Sodom, Doktor, Hitman, ang nagboluntaryong hanapin ang isa pang kasamahan ni Tserriednich para i-recruit. Ayon kay Morena Prudo, dahil sa personalidad ni Tserriednich, siya raw ang pinaka-ideal na target para sa kanyang contagion strategy, magtrap ng isang tao mula sa paligid ni Tserriednich para makontrol ang galaw nito. Kaya inutusan ni Morena Prudo ang mga tauhan na dumalhin agad yung sinumang mahuhuli sa kanilang hideout. Hindi pa raw nila magagamit ang room three one oh one, dapat pumasok sila mula sa door C. Nagbiro naman si Orange na delikado kung madiscover sila doon ng mga sundalo ni Prince Benjamin, kaya pinayuhan ni Yokotani, conjurer, corrupt lawyer, level twenty-seven, na huwag silang magpadalos-dalos. Painuwi nina Morena Prudo sina Notre, conjurer, plumber, level twenty-four, at Souffle, transmuter, hacker, level twenty-eight, sa room three one three one para i-check ang nangyayari sa room three one oh one. Ipinaliwanag ni Notre na para makabalik sa hideout mula sa three one three one, kailangan nilang dumaan sa laundry slash disposal room kung saan nakastation si Montblanc. Kailangan lang nilang i-reverse ang ruta. Laundry room, processing area, living room exit.
Nang itanong ni Souffle na ulitin ni Notre, nagreklamo si Notre na kung paulit-ulit niyang ibibigay ang instructions ay baka magkaproblema. Pumayag naman si Souffle na sumama kay Notre para siguruhin ang ruta. Habang nagpapatuloy ang pag-aayos ng plano, pinag-uusapan nila ang posibilidad na gamitin ang mga nagagawang kagamitan at ang limited time window at pinaghahandaan nila ang pag-ambush at pag-level up na kakailanganin sa susunod na mga galaw. Matapos niyan, sinabihan ni Morena Prudo si Dogman, isang enhancer, pro wrestler na nasa level thirty-six, na siya ang may pinakamahalagang papel dito at kailangan niyang hanapin ang hinahanap ni Morena Prudo. Pumayag si Dogman pero sabi niya kailangan muna niya mag-level up. Tinugon naman siya ni Morena Prudo na pumunta muna siya sa processing room at i-prioritize ang pag-abot sa level fifty. Samantala, dito sa kamera na dating naging pusa ni Hinray, nilapitan muli ito ni Hinray at niretransform pabalik bilang kamera para ma-check ang na-record. Habang binapanood nila ang mga recorded video, pumasok ang isang grupo ng sundalo sa isang kwarto at nagulat na may natagpuang bangkay ng miyembro ng Char. Ayon sa isang sundalo, pilit nilang pinasok ang lugar dahil tumakas daw ang isang miyembro ng Hailey at sinundan nila ito hanggang doon. Dahil puno ng bangkay ang lugar, plano nilang ipa-forensic na lang ang reporting sa Central Police Department at sabihin na sinubukan nilang pigilan ang conflict pero binaril sila ng tumakas na miyembro ng Hailey. Nilinaw ng isa pang sundalo na ang kwartong pinasok nila ay nakaregister bilang opisina ng Hailey, kaya hanggat hindi pa na-identify ang suspect, ituturing ng pulisya na gawa ng mafia ang insidente. Ngunit kapag ang mga biktima, na itinuturing ding civilian dahil hindi nakalista ang mga ito bilang official members, ay pinatay, malaki ang posibilidad na i-re-attribute ito ng pulisya sa mafia at magwawala ang mga gangs. Kaya dapat hulihin agad ang leader ng Hailey na si Morena Prudo. Humihingi sila ng tulong mula sa C U at S H R para mag-search sa buong Tier three. Upang maiwasan ang atensyon ng Royal Army at Police, ipinasabihin na magdala lang ng maliliit na firearms habang nagsasagawa ng inspeksyon. May nagmungkahi rin na kung may miyembro ng Hailey na nakakagamit ng Nen, dapat magplano muna kung paano i-counter dahil ang normal na weapons ay hindi epektibo laban sa Nen users. Binanggit ng corporal na ang report tungkol dito ay nanggagaling sa associate na si Borksen. Mula sa Royal Quarters Security Detail, iminungkahi niya na i-request ang paglipat kay Borksen sa Tier three bilang advisor. Para naman sa second class private na si Salkov, pinaalalahanan na huwag tawagin ang pangalan ng Prinsipe Cherednich agad. Nangyari raw ang pagka-alerto dahil kay Cherednich. Nagkaroon din ng tensyon sa grupo ni Otosin at mga kasama. Tinanong ng isa kung bakit dinamay ni Salkov si Borksen at naging mainit ang palitan. Sinagot ni Salkov na kailangan nila ng intel dahil malinaw na ginamit ni Morena Prudo ang pagkakataon para isagawa ang planong humamon sa Fourth Prince.
Sa punto ni Ottosin, nagbanta siya ng sinabing, "Kung hindi ka tatahimik, babarilin kita," at sumagot ni Salkov ng mahinahon. Matapos ang sagot na iyon ay ikinagalit naman ito ng husto ng korporal. Habang dito naman sa mga kasamahan ni Otto ay wika nila na parang nanonood daw sila ngayon ng famous shouting match ng mga royal military. Sabi naman nitong isa na huwag daw gawing biro iyon, pero sagot ng isa pa, totoo naman daw talaga. Paliwanag naman nitong isa, ang katawan daw na nakita nila kanina ay ilang araw ng patay. Matagal na raw itong namatay bago pa man nila isinagawa ang second search. Ibig sabihin, hindi pa raw talaga nahanap ng authorities ang katawan o baka nagpapanggap lang ang mga ito na hindi pa nila ito natatagpuan. Sabi naman nitong isa, pagdating daw kasi sa mafia cases ay ginagawa ng mga military at pulis na sikreto ang mga kaso hanggat hindi raw involved ang mga sibilyan. Pero sa nangyari raw sa unang search, posibleng hindi nila kinonsidera na ang ugat ng mga pagpatay ay may kinalaman sa mafia problems. Sa tingin daw niya, ang sinasabing pagseset sa office ng Haley family ay isa nang daw verbal confirmation. Nasabi naman nitong isa na alam na raw iyon ng mga pulis kasi ang ginagawa lang daw ng mga investigator tuwing nagsa-search sila ay binabago nilang ilang details. Pinapatay daw nila ng bahagya ang oras ng pagkamatay ng mga natatagpuang bangkay para umayon sa time ng kanilang inspeksyon. Nabanggit din na kung makikialam na raw ang Hunter Association sa forensic investigation ay mag-iiba raw talaga ang sitwasyon dahil magpapabulag daw ito sa panghihimasok ng mga investigator. Ibig sabihin, binabago nila ang time of death ng mga biktima na maaaring magdulot ng pagkawala ng tiwala ng Hunter Association sa mga investigasyon ng Kakin na posibleng magresulta sa paggawa ng sarili nilang investigasyon. Nasabi pa nitong isa na ang Hunter Association ay nakabase sa tiwala na halos parehas bahay at kailangan nilang magbigay ng seguridad sa mga prinsipe at suporta sa central government. Pero ang conflict daw sa pagitan ng mafia at ng mga otoridad ay magpapalala pa dahil mawawala ang tiwala ng mga hunters sa mga pulis. Dagdag pa niya, ang pagiging bodyguard ng ilan pang mga hunter sa mga prinsipe ay nagiging problema rin. Posibleng hindi raw alam ng mga hunter na ang kanilang misyon sa pagbabantay sa mga prinsipe ay kasali pala sa isang ritual ng Kakin at kung sakaling malaman daw nila ang koneksyon ng dugo ng mga royal sa mafia, ay mas hihigpitan pa nila ang seguridad ng kanilang pinoprotektahan. Ibig sabihin, ikokonsidera na nila ang pag-aalis ng ugnayan sa mafia. Sabi pa ng isa, sa ganoong sitwasyon, ang interes sa pag-aalis ng mafia ay naaayon din sa kagustuhan ng Independent Ministry of Justice. Tugon naman ng lalaki, ganoon na nga, maginhawa ito para sa First Prince at sa military, sa ministry at maging sa Hunter Association.
At sa sandaling kumalanat daw ang rumor tungkol sa pag-eliminate ng mafia, ay tiyak na magkakaroon ng all-out war sa pagitan ng gobyerno at mafia. Malinaw raw na gusto talaga ng Haley family na sirain ang balance. The fact na pinatay raw mismo ng Haley ang dati nitong mga miyembro at ang mga bagong miyembro ay hindi nakabilang sa mafia ay patunay na gusto talaga nilang wasakin ang equilibrium. Kaya gaya ng sinabi ng corporal kanina, kung may sitwasyon man na kung saan ang mga pulis ay kusa ng papatay ng mga sibilyan na kagagawaan ng mafia, ay magiging simula iyon ng paparating na katapusan. Nasabi pa niya na interesting daw pakinggan ang idea ng giyera, pero sa tingin niya, ang giyera mangyayari ay higit na parang riot lamang. Nasabi naman itong isa na kung sakali mang magsanib puwersa ang mafia at ang mga citizens mula sa Tier four at five, ay masasabi niyang ma-outnumbered naman daw talaga sila.
Maya-maya pa, sinabihan naman ni Osin ang corporal na si Corporal Gear. Sabi niya, "May tanong po ako sa inyo, bakit niyo po ako sinusumbatan?" Habang sa likod naman nila, napakalakas ng mga boses ng kanyang mga kasamahan. Sagot naman ni Corporal Gear, "Hindi kasi sila tanga kagaya mo. At bukod pa riyan, ang pinag-uusapan nila ay nagre-reflect din naman sa opinyon ko. Ang hulihin si Morena Prudo." Nagtaka nga naman ang corporal, kaya sabi ni Osin dito sa babae na si Momoli, "Momoli, pwede ba kitang halikan?" Sagot naman ni Momoli, "Muli kang mamamatay." Sabay dagdag pa nito, ang rebellion na ginawa ni Morena at ang kakulangan sa response ni Tserriednich ay weird talaga. Alam naman natin sa ugali ni Prince Tserriednich, matagal na sana niyang pinabilis ang pagpatay kay Morena kasi isa itong traitor. Kaya sa tingin ko, hindi niya pa ito ginagawa dahil nakahanap na naman siya ng bagong laruan. Sagot naman ni Corporal Gear, "Nagre-refer ba kayo sa nangyari noon sa prinsipe? Nung gun disassembly or reassembly exercise niya nung sixth grade pa raw siya? Kasi may narinig din akong rumor tungkol doon. Grabe daw raw ang pag-iensayo noon ni Tserriednich sa kwarto niya. Walang tulog, walang kain para lang mas mapabilis niya ang pag-disassemble at pag-reassemble ng baril. Hanggang sa nabasag nga niya ang record sa academy." Sabi naman ni Osin, "Naalala ko pa yon at sinabi pa nga ni Tserriednich noon na naglalaro lang daw siya. Hindi naman siya nagte-training ng todo." Sagot naman ni Corporal Gear, "Hoy, wag mong i-address ang prinsipe ng ganyan lang." Sabi naman ng isa, one day nga raw may isang siraulo na kaklase nila noon na nagbiro tungkol sa ginagawa nila noon at binaril daw tuloy ni Tserriednich ang binti nito pagkatapos ng ceremony. Sinabihan daw pa ng prinsipe ang tao na, "Pwede ka lang magsalita sa akin kapag tinalo mo na ang record ko." Sabi naman ng isa, so gumanti pala si Tserriednich gamit ang baril, hindi gamit ang salita.
Sagot ni Osin, ang sabi daw kasi ng lalaking iyon, kung magaling daw talaga si Tserriednich dahil prinsipe lang naman siya, dapat mapatunayan niya ito sa skills niya. Pero sino bang matinong tao ang babaril sa nagsabi noon? Napaka-insecure naman ng prinsipe. Sabi ni Momoli, well, hindi mo naman pwedeng i-apply ang logic sa harap ng isang prinsipe. Siguro ikaw lang, Osin, ang hindi pa nababaril kaya nakakapagsalita ka pa ng ganyan. Sabi naman ni Corporal Gear, ibig nyo bang sabihin hindi pa personally kumikilos si Prince Tserriednich para maghiganti kay Morena dahil nasa gitna pa siya ng Nen training? Sagot naman ng isa, opo, yan daw ang posibleng nangyari ngayon, pero maghihintay lang muna tayo kay Boren para makumpirma natin ang facts. Pero at this point, it's safe to say na may Nen powers din si Morena. Dagdag pa ng isa, dapat na rin tayong humingi ng iba't ibang request for redeployment. Sagot naman ng isa, oo, para makapag-prepare tayo sa worst case scenario. Tinanong naman ni Corporal Gear, bakit? Anong meron? Paliwanag ng isa, kung ang plano ng gobyerno ay gawing lihim ang investigasyon, posibleng hindi nila sabihan pati ang mga sundalo kung kailan at saan isasagawa ang operasyon. At kung sakaling isagawa na ang planong pag-ubos sa mafia, gagawa sila ng dahilan. Isasara daw nila ang staircase patigas sa Tier three at Tier two at ang access ay ibibigay lang sa army. Kapag nangyari raw yon, iyon na ang hudyat na gagalaw na ang nasa itaas. Paliwanag pa ng isa, sa pananaw namin naman kasi kapag dinelay na ng command ang request namin for redeployment, ibig sabihin nun, in motion na ang planong pag-ubos sa mafia na tiyak na magreresulta sa isang all-out war. Matapos masabi ang lahat ng iyon, sinabi naman ni Corporal Gear, nakakainis mang sabihin pero ang tatalino nyo talaga. Dapat nga dahil sa talinong yan, nasa tabi na kayo ngayon ng prinsipe, miyembro na sana kayo ng Royal Army, pero bakit nandirito kayo lahat sa baba? Sagot ng isa, masyado kasing hassle doon. Kaya sabi ni Corporal Gear, mga batagan lang talaga kayong squad na to. Ako na lang ang magsasagawa ng transfer request or request for redeployment para makapunta ako sa itaas. Matapos siyang sabihan, nasabi naman ni Momoli sa kanyang isipan, batagan ka raw. Kung naging kaibigan ko lang siya, mananatili sana ako sa tabi niya. Sabi naman ng isa, wala na tayong magagawa, ipinanganak na talaga si Tserriednich na ganyan. Ang pagiging prinsipe ay likas na sa kanya. Wala na tayong magagawa riyan. Sagot naman ng isa pa, depende na lang din yon kay Tserriednich kung okay lang sa kanya ang mga nangyayari ngayon. Sabi naman ng isa, ang kasalukuyang sitwasyon ay mas ikabubuti natin. Hindi na tayo mga ordinaryong kaibigan ng Fourth Prince. Nagbago na ang ating status at sitwasyon. Sabi ni Osin, bakit habang papalapit tayo kay Tserriednich parang mas lumalayo ang ating pagkakaibigan? Kaya mananatili na lang ako rito sa baba para makasigaw ako ng husto. Sabay-sabay silang nagsabi, Cherry, ito ba talaga ang gusto mo? Tinawag nila siyang Cherry kasi mga kaibigan nga sila ni Tserriednich noon. Matapos ang eksenang iyon, sa isang silid naman ay maririnig ang isang babaeng nagsasalita. Ang Prince Tserriednich ay kasalukuyang tinuturuan ng Nen ng kanyang personal bodyguard na si Theta.
Sagot naman ng isa, alam ko nga eh. Sabi ulit ng una, pero panatilihin muna nating top secret ang impormasyong to. Kapag may nagpakalat ng impormasyong to, i-deem note agad. Tanong naman ni Osin, ano ba talaga ang Nen na yan? Sagot ng isa, hindi ko rin alam, basta sikreto talaga yan. Nagkaroon nga sana ako noon ng isang matinding pag-uusapan tungkol sa Nen, pero sayang hindi natuloy kasi pinapunta na ako rito. Tanong ulit ni Osin, galit ka ba, Borsen? Sagot ni Borsen, oo, di ba obvious? Dumating na nga si Borsen doon sa tier three. Sabi niya kay Osin, grabe ka naman, napaka-backstabber mo. Di ba nagbabawa na ako sa'yo? Hindi ko mapaniwalang sinabihan mo si Gear tungkol sa impormasyon na yon. Sagot ni Osin, naayos lang yun kasi kailangan natin ng intel at dahil doon, nagtagumpay tayong mapababa ka rito. Sagot naman ni Borsen, sa tingin mo ba hindi ka rin pagtatangka ang traidorin ni Gear? Ngayon na nasa itaas na siya, baka nag-propose na siya na restorin ang mga tiers para hindi na mag-leak ang impormasyon at malamang may gagawin siyang example na matindi. Sabi ng isa, tama ka pero still, may five percent chance lang na pakinggan ni Gear ang kanyang konsensya at makita ang bigger picture para manatili pa siyang may contact sa atin. Dagdag pa ni Borsen, still parehas lang naman. Ngayon na wala na siya sa itaas, wala nang makukuhang impormasyon si Gear kay Theta. Sabi naman ng isa kay Borsen, alam naming magkaibigan kayo ni Theta pero sapat na ba yon para sabihan kita ng mga top secret na bagay? Sagot ni Borsen, maaaring hindi siya diretsong magsabi sa akin tungkol sa Nen, pero may isang bagay na nakuha ang atensyon ko noon. Nung malaman ni Prince Tserriednich ang Nen, si Theta at si Sodom ay nagsimulang kumilos sa napaka-weird na manero. Minsan ang kailangan mo lang talaga para makakuha ng impormasyon ay magtanong sa ibang paraan. Nasabi pa ni Borsen na kaya nga raw sana niyang kunin ang iba pang impormasyon habang nasa itaas siya, pero sa ngayon ay wala raw silang magagawa kundi gawin na lang nila ang makakaya nila rito sa baba. Huwag daw nilang alalahanin kasi pare-pareho lang naman raw sila ng iniisip na si Morena Prudo ay posibleng gumagamit talaga ng Nen. Kaya para maprotektahan nila ang kanilang mga buhay ay iiwasan daw talaga nila si Morena kahit ano pa ang mangyari. Sabi naman itong dalawa, yay! Sa wakas, siya na talaga si Borsen na kilala natin. Sagot ni Borsen, alam niyo hindi pa rin naman daw siya sumusuko sa career at ambisyon niya. Pero ang gagawin nila ay mahirap din talaga kasi mahirap iwasan si Morena habang patuloy din itong hinahanap. Nasabi naman ng isa na simple lang daw, alam daw nila ang mukha ni Morena pero hindi raw sila kilala nito. Subalit ayon kay Borsen, hindi posibleng hindi sila kilala ni Morena dahil ang tattoo artist daw noon na nagbigay sa kanila ng unit at tattoo ay isang member ng Haley family na dati raw ay nirecruit ng Prince Tserriednich. Dahil doon, naiwasan ng tattoo artist na yon ang massacre na ginawa noon ni Morena Prudo nung tumaas raw siya sa posisyon. Kaya posibleng nasa client database na raw sila ng tattoo artist na yon. Dapat daw nilang assume ngayon na may intel na si Morena mula sa personal soldiers nito para makuha ang impormasyon na yon.
Tinanong naman ng isang lalaki, delikado ba talaga ang Nen? Sagot ni Borsen, hindi niya raw alam ang buong detalye pero base sa ekspresyon nilang Theta at Sodom, alam niyang isa itong sandatang hindi dapat isapubliko. Nasabi pa ni Osin na, di ba sinabi ko na sa inyo na ang Nen ability ay mas delikado pa kaysa baril? Sabat naman ng isa, nanda, kasi nakakakumbinsi talaga si Osin pag nagsasalita, pero mas nakakakumbinsi raw si Borsen. Sabi naman itong isa, kung nag-e-ensayo daw ang Prince Tserriednich para matutunan ng Nen, ibig sabihin kaya rin daw nila itong gamitin. Ayon naman kay Borsen, makapag-imbak daw noon ng lakas, pero ngayon ay mas mahalaga na ang protektahan ng kanilang sarili. Dagdag pa niya, nasa disadvantaged situation pa rin sila dahil wala silang sapat na impormasyon tungkol sa mga miyembro ng Haley family, kaya dapat ay mag-compete na rin sila. Marami na ang gustong pumatay kay Morena Prudo at sa buong Haley family, at tumataas na rin ang tsansa ng pagkakaroon ng isang all-out war. Mas matitindi pa ang mga susunod na mangyayari sa mga darating na kabanata, mga kaibigan, kaya dito muna nating tatapusin ang video sa last panel na ito. Kung nagustuhan nyo ang video, you can leave a like, comment and subscribe for more videos like this. Maraming salamat mga kaibigan. This is Mister I A Anime and see you guys again on my next video.